So good morning guys. Ito na yung tanim ko nung kagabi guys. Uh, kulang yung ano natin, yung tawag nito, yung pagpunla ko kasi guys, hindi lahat naka ano, hindi lahat na seedlings uh, yung buto ay na kuan. Ayun na. Yung iba nito pinutol ng manok kasi yung iba medyo maliliit pa guys. Yan, maliliit pa. <clears throat> Katulad nito guys, oh. Yan, maliliit. Mas maliit pa yung isa. Ayun. Yan, maliliit yan guys. Tinanim ko guys kasi maliit pa sila. Tinanim ko na kasi napaka lambot ng puno guys. Pagka hindi mo itanim kaagad na nalata. Kaya nilagyan ko nito guys. Ito. Para pag halimbawa malakas yung ulan, hindi sila mababali. Yan. Kaya nilagay ko yan guys. Tapos pag sobrang init, hindi sila mainitan. Yan. Yan ang purpose niyan guys. Kaya nilagyan ko niyan. Ayan oh, maliliit. Kaya yan. Ito pa guys. Taniman na yan. Tsaka dyan hang, hanggang dyan. Kaso lang yung pinunla ko kahapon, oh, mga one week or two weeks pa yun bago sumibol. Ito na sa mga sixty piraso to guys. Simula dito hanggang doon sa dulo. Hanggang dyan. Yan, nasa sixty plus yan.
Plus dito pa. Okay na rin yan guys. Yan. Bubungkalin konti yung lupa hanggang doon guys. Tapos dito pa guys. Yan. Tsaka may tinanim na rin ako dito ng mga ano guys, mga kalabasa. Ito oh guys oh. May tukod kasi malambot yung kanyang katawan. Kaya nilagyan ko ng tukod. Ayan. Napuputol. Ayan, maliliit guys. So, yan lang guys, update natin to. Kasi baka next week mag-abono tayo guys. Pang pataba. Pero okay na rin to guys kasi medyo mataba naman sila oh. Yan. Pero lagyan pa rin natin ng pampataba guys kasi para mabilis lumago yung kanilang dahon. Ito guys, oh, katulad nito guys. Yan. Hindi ko alam kung mabubuhay ba yan guys. So yan, malata. Dito, oo. Yan, sa halagang ano lang to guys, seventy, oh, eighty, eighty-five ata yon. Yung isang pack. Kaso lang hindi ko naubos kasi hiningi yung iba. So akala ko marami na yon. Eh, hindi nabuhay lahat ng pagpunla ko. Ito lang yung kinaya. Yung kalahati lang to guys, na yung square na lagayan ng ganyan. Kalahati lang yung nasibol. So yan lang guys. Good morning sa ating lahat. Yan lang guys, update natin yung ano natin, yung mga tanim. Tsaka dito may mga ubi guys. Ayan. Ubi, meron pa doon. Ito oh, yung kamuting kahoy. May mga mais din dyan guys. Actually guys, hindi pa to lahat na taniman kasi nung tinanim kasi ito ni Papa, ano to, uh, hindi pa nalinisan lahat dito hanggang doon. Kaya yung naunang tanim dito lang muna.
So yun lang guys, kasi papasok pa rin ako ng trabaho. Baka mamayang hapon magbungkal tayo ng lupa dito. <clears throat> Yan dito. Hanggang dyan sa kabila na yan guys. Ubusin natin yan. So yun lang guys.